Hi, good morning. Papasok na ako ngayon ng school. Saturday. Saturday ngayon. So, may Saturday class ulit ako. Advance class slash makeup class. Kasi wala kaming pasok noong Thursday. Tapos, konting tumbling na lang, midterm na daw. Tapos, yun. Food safety ulit yung subject ko ngayong Saturday class ko. So, ayun, nandito na ako sa room, ay sa building na paggaganapan ng makeup slash advanced class na. Pagod na. Wala pa yung kasama ko lagi, pero sabi niya una na daw ako umakyat kasi save ko na yung magiging upuan namin. So, nandito na ako sa room namin. 1, 2, 3, 4. Apat pa lang kami. Ayun. Makita niya medyo madilim pa kasi hindi pa nila tayo buksan yung ayan. Tapos na yung klase namin. Sabi baka daw mayroon ulit advanced class or makeup class sa Sabado. Eh, birthday ko yun. Makakapunta kaya ako. Pero sayang yung plus 5. Ayun, may plus 5 pala every time na uma-attend sa advanced class or yung makeup class niya. Tulad ngayon, pangalawa na to. So, may plus 10 na. Pero sayang sa 23 kung... Pero sana payagan ako nila o kasi maaga naman. Eh, hapon pa yung celebration kasama yung kapatid ko at yung ibang tropa ng tatay ko. Ngayon, papunta na kami sa square para kumain ng lunch. Ayun, so nandito kami sa Darlynn's ulit. Ang cute-cute ng setting dito kasi parang girl na girl, pink, gray, white, ganyan. Ayan. Yan. Ang cute lang. Tapos ayun, ang order ko is yung giniling, yung parang menudo na giniling. Tapos isang rice. Tatry ko isang rice lang talaga. Ayan. Ayun, kakain na muna kami para makauwi na rin para makapag-aral. At kukulayan ko pa ng buhok sa Okasa. Pauwi na kami. Tapos, bago umuwi, gusto ko ng mangga. Kasi kaya po sa jeep, may ate na kumakain ng mangga. So, ako parang nainggit ako. So, ngayon, bibili ako ngayon ng mangga. Tapos, kakainin ko siya habang nagbibiyahe.
Ito na pala yung mangga. Nahiwa-hiwa na. Tapos nilagyan ko ng asin na maanghang na may sili. Sarap! Ayan, I'm home na, magbibihis na ako para makahinga-hinga. Ang init talaga. Ayun, magbibihis na ako. Tapos, baka matulog. Mamayang hapon ko na lang daw kukulayan ng hair sa okasan. So, ayun. Mamaya na ulit. Bihis na ako. Tulog! Pagising ko lang. Ayoko pa muna magpakita eh. Ito ang aking merienda. Yung ginataang bilo-bilo na may saging at kamote. Tapos, itong ginataan din. Ay, hindi ginataan. Ano ba yun? May parang malagkit siya na nakabilog. Parang malagkit na kanya na nakabilog. Isa lang dyan yung akin. Tig-isa kami ng mama ko. Kasi yung sa tatay ko nakain niya na. Kakatapos ko lang kulayan ng hair yung nanay ko. Tapos, ang lakas-lakas ng ulan ko naririnig nyo, yung background music ko. Ulan siya. Ang lakas-lakas ng ulan. Wrong timing, bukas may swimming. Pero sana bukas wala na yung ulan. Tapos parang Christmas light din kasi yung kidlat. Mga ganyan-ganyan. Sana bukas wala para happy. Kasi nung mga nakarang araw, sobrang init. Tapos ngayon, grabe naman yung lakas ng ulan. Ayun, kakain na kami ng dinner. Ang dinner ko ngayon, itong adobo. Tapos, paksiw na pata. Tapos, tortang talong. Pag tortang talong yung ulam, hindi siya ketchup yung sausawan ko. Ang sinasawsaw ko, toyo, tapos yung may shichimi, yung 7 herbs and spices. Medyo may anghang siya. Ayun, ito yung nilalagay ko sa toyo. Para, di ba yung iba, pag dito sa Pilipinas talagang mismong sili sa toyo. Ako, ito yung ginagamit ko. Ayan, kakain na kami. Tapos na akong maghugas ng mga plato na pinagkainan. Tapos ngayon, magsusulat na ako ng reviewers habang ina-upload tong vlog na to para hindi sayang yung oras. So, yun, mag-good night na ako. Tapos maaga pa ako bukas kasi yung swimming. Mabuti na lang, tumigil na yung ulan, wala nang ulan, wala nang kulog, wala nang kidlat. So, yun. Bye-bye bukas ulit. Good night.